Dabarkads Tash, namiss mag-host sa Eat Bulaga. At ano kaya itong bagong dapat abangan kay Tash? Mga bashers, napahiya ng gawin ito ni Tash sa Eat Bulaga. Eat Bulaga, opening palang pasabog na. Ngayong Biyernes nga, sa unang araw ng August, ay dahil Biyernes, ay muli ngang napanood si Rabin Angeles sa Eat Bulaga. At napanood din ang opening prod number niya kasama ang dalawa sa mga E B Girls, na si Dabarkads Carren at Dabarkads Ryzza Mae. Na kung saan, ay nagtrending pa nga ito agad, at makikita ngang nasa number ten trending list nga ito, ngayong Biyernes August one. Bumisita pa nga sa Eat Bulaga si J C Santos at Cedric Juan, para mag-promote naman ng kanilang movie na Meg and Ryan. Na kung saan, ay bumati din nga sila ng Happy forty-sixth Anniversary sa Eat Bulaga, at nagpasalamat sa T V J, at masaya nga daw silang makabisita sa Eat Bulaga. At ngayong Biyernes din nga, ay present ulit si Tash sa Eat Bulaga. Na kung saan, ay talaga namang namiss nga daw nito ang pag-host sa Eat Bulaga, lalo na nga ang mag-shoutout sa mga Dabarkads sa studio audience. Kaya naman, ay muli ngang napanood ang mataas na energy ni Tash sa Eat Bulaga, at muli din ngang nakita ang kakulitan nito bilang isang Dabarkads host, na talaga namang namiss ng marami.
Matatandaang, present din si Tash sa mahalagang selebrasyon ng Eat Bulaga, sa kanilang forty-sixth anniversary. Na napag-usapan na rin natin. Na matatandaang, ayon sa interview ni Tash sa Pep P H noon, na babalik daw siya ng Eat Bulaga, kapag okay na ang kanyang schedule, at kapag natapos na daw ang promo. Na kung saan ay sinabi nga ni Tash dito na, “Of course, I would love to, only if my schedule permits. Kailangan po, we need to finish this show muna. Tapos, tapusin natin yung promo. Of course, I love to. I miss all of them. I miss the Dabarkads at yung mga Dabarkads. Na napag-usapan na rin natin noon. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na ngayon nga, ay muli na siyang nakabalik sa Eat Bulaga, na taliwas nga sa sinasabi ng ilan, na nag-guest nga lang daw si Tash noong July thirty, gaya nga daw ng ilang mga dating Dabarkads na bumisita noon sa forty-sixth anniversary ng Eat Bulaga. At makikita pa rin nga si Tash sa mga list ng mga kasalukuyang Dabarkads host ng Eat Bulaga. Pero, mukhang magiging busy nga ulit si Tash sa mga susunod na mga araw, dahil dapat naman ngang abangan ang grand concert ni Tash, kasama ang iba pang Viva One Stars, ngayong August fifteen, sa Bibarkada, The Ultimate Fun Con and Grand Concert. Na magkasama pa ngang iprinomote ni Tash at Rabin sa Eat Bulaga, ngayong Biyernes August one. At dahil nagsisimula na nga ang Bad Genius sa Viva One app, na nagsimula nga noong July seventeen, ay marami na rin ng mga nag-aabang na mapanood na rin ito sa T V five, pagkatapos mapanood sa Viva One app. Kagaya nga ng Ang Mutya ng Section E, at ng Seducing Drake Palma. Na matatanda ang iprinomote na rin ni Tash sa Eat Bulaga, noong July thirty, sa forty-sixth anniversary ng Eat Bulaga.
Na talaga namang kaabang-abang na nga ngayon pa lang. Na sa katunayan nga, ay dalawang araw pa ngang nagtrending ang Bad Genius The Series noong Huwebes July thirty-one, at ngayong Biyernes August one. Na makikita ngang nasa number thirty-one trending list nga, ang Bad Genius The Series noong Huwebes July thirty-one. At makikita namang nasa number thirty-nine trending list naman ito, ngayong Biyernes August one. Na may mahigit twenty-four K pa nga, ang gumamit ng hashtag na ito ngayong Biyernes. Samantala, narito naman ang mga reaksyon ng mga netizens, na masaya nga na present si Tash sa Eat Bulaga ngayong Biyernes. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?